Noong unang panahon, may mag-asawa na sina Lando at Lisa. Sila ay nakatira sa paanan ng bundok. Sila ay 2 taon ng kasal, ngunit hindi pa sila nabibiyayaan ng isang supling. Sa kagustuhan nilang magkaanak ay walang tigil silang nagdarasal at humihiling sa Panginoon. Isang araw ay nanaginip si Lisa na sila ay biniyayaan ng isang sanggol. Ang sanggol na nasa panaginip ay may pambihirang tinig na walang makakapantay. Si Lisa at Lando ay nagising sa iyak ng isang sanggol na babae. Hindi nila mapigilan ang pag-iyak dahil sa magandang biyaya na pinagkaloob sa kanila. Ang sanggol ay pinangalanan nilang Octavia. Makalipas ang ilang taon, si Octavia ay dalaga na. Siya ay kasing ganda ng bulaklak. Mayroon din siyang mahabang buhok na kapag nasisikatan ng araw ay kumikinang na parang ginto. At higit sa lahat ay mayroon siyang pambihirang tinig. Sa angking kagandahan niya ay maraming umiibig sa kaniya, ngunit wala siyang napupusuan sa mga ito. Isang araw ay narinig niyang nag-aaway ang kaniyang mga magulang dahil kakaunti lamang ang kinikita nila. Nalungkot si Octavia at umalis sa kanilang bahay. Habang siya ay umiiyak, siya ay kumanta kasabay ng mga huni ng mga ibon sa paligid. At bigla na lang nagliwanag ang buong kapaligiran. At maraming mga halaman at puno ang nagsitubo, gaya ng palay at mais. Kaya naman ang Occidental Mindoro ay isa sa pinakamayamang sa agrikultura sa buong Mimaropa.